Ay, congratulations sa mga nagtapos at saka dalawa kong apo na may certificate at saka medal. Ayan, hindi nga lang tayo nakapag-video kasi bawal pong pumasok. Ayan, kaya congratulate muli. Hi! Good morning!
Morning.
Ayan, good morning. Aalis po kami ngayon kasi graduation ng ate, si Ate Akiko.
Akiko.
Yeah. Ay, oy. Ano? Harap dito. Ay, ano ba ito? <laughs> Saan ba? Saan ba? <laughs> Congrats! Congrats ka kay ate! Congrats!
Naku, natapakan ko na yung...
Oh, mayroon. Congrats kay ate, oh. Wow! Wow! Hindi mo yan tatanggalin, ate?
Wag.
Ganyan lang.
Pa siya.
Ah, picture ka muna. Oh, sige, very good.
Hindi kasi kasya po eh, pagka...
Wow, ayan, no. Halo, halo. Halo, halo. Ayan, sarap. Salamat sa halo-halo. Ay, ang galing, oh. Sarap. Ayan, ate. Yay. Si George mayroon din ang laki, oh. Ang laki ng halo-halo. Tapos may palabok pa. Oh, no. Oh, videoan mo rin ako. May halo-halo. Wow! Yes! Ay! <laughs> Ikaw din na. <laughs> Eh, ikaw din ate. Ate. Eh, ate, oh. Oh, oh, wala mo. Wala siyang ano?
Ma. Kaya ano na nakatingin ice cream.
Ay, ice cream siya nakatingin.
Kasi daw maghahalo-halo.
Ayan siya, oh. Ayan si George, oh. Oh, subo lang ng subo. Gutom yan. <laughs> Lahat mga gutom eh.
Congrats, ate!
<laughs>
Nara Ako, mami na, mami only.
Gutom na yan talaga si George, oh.
Mami na, mami. Kasi dirty your hands.
Gutom na yan sila, oh.
Dirty hands.
Oy, sarap ng kain nila. Oy, wag na. Nakakahiya naman.
Bitawan mo, bitawan mo. Watch na, watch only, watch. Ako na, mami na, mami only. Mami na, mami. Watch na, watch.
Wow. Wow, sarap ng pagkain. Oh, Wow. Rice. Ayan, no. Ah, open nyo. Baka gusto nyo pang ano, may...
Oo, pwedeng merienda na lang to.
Mm. Oo nga.
Tapos mag-Netflix tayo.
Merienda na lang yan.
Thank you for watching, guys, my videos. Uh, for good vibes lang ito ni Wowa sa inyo para happy happy everyday sa buhay natin. Ito yung ginagawa ko sa tuwing umaga, yung mga babies ko, alaga ko habang ano, pa-relax-relax muna at saka pakape-kape kasi sobrang init po sa labas kaya ingat, ingat po tayo lagi. I love you all. Keep on watching my videos, guys. Salamat po. Uh, subscribe and share. Thank you, thank you. Ingat po. I love you all. God bless po sa atin lahat. Ayan, pakape-kape lang si Wowa. Okay, bye-bye. Mwah, mwah, mwah sa inyong lahat. Ingat-ingat po tayo.